Hey guys! Welcome back to the channel. Ngayon, mayroon tayong kapanapanabik na balita mula sa mundo ng Filipino entertainment na itinatampok ang walang iba kundi si Kaila Estrada. Kung sinusubaybayan mo ang kanyang hit series na Incognito at nahook na sa mga nakakakilig na plot twists nito, gugustuhin mong manatili dahil mayroon kaming ilang makatas na update sa susunod na finale ng palabas at kung ano ang maaaring maging sneak sa susunod na finale. Kaya, pag-usapan natin sandali si Kaila Estrada. Gumagawa siya ng mga alon sa industriya at ang kanyang pagganap sa Incognito ay patunay niyan. Para sa mga hindi nakakaalam, mabilis na naging sikat si Kaila sa Filipino showbiz, at ang role niya sa action-packed, mystery-filled series na ito ay nanalo sa mga fans sa buong mundo. Sa palabas, si Kaila ay gumaganap ng isang karakter na malalim sa web ng mga lihim, panganib, at mga issue sa pagkakakilanlan na nagpapanatili sa mga manonood sa gilid ng kanilang mga upuan. Ngunit ngayon, papunta na kami sa huling yugto ng Incognito Season 1, at maraming sinabi si Kaila tungkol sa finale ng palabas at kung ano ang maaasahan ng mga tagahanga. Kamakailan, ibinahagi ni Kaila ang kanyang mga saloobin sa inaabangang finale ng Incognito. Inamin niya na ang pagtatapos ng season ay isang mapait na sandali. Ngunit, ayon sa kanya, refleksyon din ito ng kung gaano kalayo ang narating ng kanyang karakter, mula sa pagiging hindi sigurado at mahina hanggang sa ngayon ay matatag na nakatayo sa isang komplikado, puno ng aksyon na mundo. Ibinahagi niya na ang finale ay hindi lamang sasagutin ang ilang nag-aalab na mga katanungan, ngunit mag-iwan din ng higit na pananabik sa mga tagahanga. Kaya, mukhang magkakaroon tayo ng matinding biyahe. Ngunit hindi lang iyon. Ang mga tagahanga ay nagtatanong ng tanong sa isip ng lahat, magkakaroon ba ng season 2 ng Incognito? Well, hindi pa kinumpirma ni Kaila ang anumang bagay, ngunit ibinahagi niya na talagang gusto niyang makita ang kanyang karakter na bumalik. Umaasa siya na kung mai-renew ang palabas, mas malalalim nila ang nakaraan ng kanyang karakter, mga motibasyon, at maaaring tuklasin pa ang mga bagong relasyon sa loob ng kapanapanabik na mundo ng Incognito. Mukhang excited din si Kaila, at alam kong lahat tayo ay umaasa na makakita ng higit pang mga twist, turn, at epic na sandali sa susunod na season. Kaya ayan na kayo, guys. Talagang pinapatay ito ni Kaila Estrada sa Incognito, at parang nasa kapanapanabik na season finale tayo, na may posibilidad na marami pang darating. Ngunit bago tayo pumunta, siguraduhin nakasubscribe ka sa channel, para hindi ka makaligtaan ng isang mainit na take o makatas na update na tulad nito. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang inaasahan mong makita sa finale ng Incognito, at kung handa ka na para sa season 2. At, syempre, huwag kalimutang pindutin ang notification bell na iyon para hindi mo makaligtaan ang lahat ng pinakabagong balita sa entertainment. Bye!